Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. Ayan, alas onse, ay alas diyes pala, alas diyes kuwarenta y tres na.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Ayan. Ngayon lang ulit tayo nakalusong kagabi. Nakatulog na naman tayo, pambihira. Pana yung pakatulog natin, hindi tayo makalusong sa pagkaganitong oras. Ayan, bali si Otto lang yung nakalusong kagabi. So nakadali siya ng batog. Sana may sampa rin yung batog mamaya. Makadali rin tayo. At sana makatagpo tayo ng malaking isda. Tapos kulambutan. Ayan. Para makajackpot na tayo. So bali spot natin ngayon. Dating gawi uli. Papunta ulit tayo ng Kabakungan. Pero dito na ako mag-uumpisa sa tapat namin. Bali si Utol wala pa. Siguro maya maya pa yon. Salamat at kalmado. Sana magtuloy-tuloy na yung pagkalma. Ano na ngayon? Malakas ang agos ngayon. Ano na kasi kung tawagin namin kawara. Wala nang buwan. Ibig sabihin namin ng kawara, sa Bisaya kawara, ibig sabihin na wala. Ibig sabihin walang buwan.
Pwede na!
Ayun yung ibig sabihin ng kawara. Sana makatagpo na to ng malaking isda na malaki pana natin para makadilihin siya tayo. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali natin. Sana pagpalain tayo, swertihin. Makabawi na tayo sa unti-unting huli natin. Sana magsilabasan ng mga isda para makabawi na. So yun, abangan nyo lang sa madadali natin.
Wow.
Salamat. Ganda ng tama ng batog. Di naman natin. Nandito na ako sa may barangay Ginarawayan. Sa mismong tapat ng barangay. Sana may labas to sa kabahungan mamaya.
Salamat, pagkadungaw ko lang. May nagpakita agad. Thank you. Ha, salamat. Na sentro yung malaking karambak. At nandito na ako sa may ano, Kalarayan. Pasok na ako ng Kabakungan. Wala nang nagpakita ng bato doon sa may Ginarawayan. Sana dito sa Kabakungan may labas. Alas dose tres na. Nandito na ako sa may Kabakungan. Salamat at napana pa rin natin. Kala ko kakaripas na na tuluyan. <laughs> Pambihira. Nakatihayang nakatihaya. Sa copy video natin, munti ka nang hindi tamaan na yan, oh. Sa gilid lang. Sa gilid lang yung tama. Samantalang nakatihaya. Puntahan ko yung imaga. Sana may sampay yung isda dito.
Wow.
Unang huli natin dito sa may maga. Ah, bato. Salamat. Sana may mga kasama pa to. Dalawa sana. Sayang yung isa. Dinalhan ko sana ng dalawang pana. Kaso pagpana ko nito, paglingon ko sa isa, wala na. Salamat, may nagpakita na kulambutan. Salamat. Nakaisang kulambutan na tayo. May kinakain na naman, oh. Ayaw pabitawan. Ubod. Sayang yung ink, binuga ng binuga. Hindi kasi napuruhan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Pambihira. Palabas ako ng imaga.
Sana sumampa na yung bato dito sa may sentro ng barangay ng Kabakungan. Pambihira, dalawa sana. Kaso pagpana ko sa una, nakawala. Kaya hindi ko na nilingon yung isa. Ito na lang yung pinana ko. Binuhol-buhol na yung ano. <coughs> Ang ulam na lang to. Reject na. Salamat, nakaya sa pusit na tayo. Salamat. Salamat. May kinain, oh. Ano kaya ito? Hindi nakaimik. Hindi siguro si Otto lumusong. Nakatulog din siguro. Kung lumusong man yun, siguro nandun sa Tasbilya.
Salamat. Salamat, nakadagdag naman tayo ng katambak. Thank you. Salamat, may napakita naman kulabutan. Thank you, Lord. Salamat, nakadalawang kulabutan na tayo. Dito nagpakita sa medyo, medyo malalim. Ayun, maliit na tingnan. Dito sa taas. Salamat, napuruhan. Hindi na ibuga yung ink. Okay. Hindi pa rin tayo nabibigo sa kulabutan.
Laki ng ilak. Salamat. Salamat, nakatagpo tayo ng malaking ilak. Ayun o. Thank you. Nandito pa rin ako sa Kalarayan. Nung araw, grabe. Ang lalaki nito dito. Maya-maya dive, maya-maya dive. Ngayon, madalang na. Tsamba na lang kung makahuli ng isa. Alas tres y media na. Nandito na ako sa may Kalarayan. Sayang, dalawa naman sana. Kumalipas ang isa. Salamat. Hingal tayo. Malalim na. Pinahabol pa. Alas kwatro twenty-one na. Nandito na ako sa may tapat namin. Ah, ah. Malakas na kasi yung agos dun sa may Kalarayan na pabalik. Kung tawagin namin, tumaob. Salamat, nakadagdag tayo ng bato dito.
Alas kwatro trenta na. Dito na ako sa looban. Uwi na tayo. Nangangalay na balikat natin. Kaliwang kamay natin saka ganyan ang kasasagwan. Ito ang ginagamit ko yung sagwan sa kamay. Oh. Ito. Sabay. Saka sa paa. Ayan. Ito yung sa paa. Panyapak. Nangangalay na paa natin. Saka sa sungsong sa malakas na agos. Ayan, salamat at nakadilihensya tayo. Medyo madami-dami din yung huli natin ngayon. So yun, abangan nyo lang sa bahay tapos kiluhin natin kung ilang kilo yung lahat ng huli natin. So yun mga ka-adventure, nandito na tayo. Nakauwi na tayo. Salamat sa mahal na Panginoon. Naka-jackpot na rin tayo. Ayan. Madami-dami tayo huli. Ayan, nakapitong batong tayo. At ito, akala ko anong kumakalabog sa loob ng bangka. Ito pala, kusang pumasok. Mahilig kasi yan tumalon. Salamat at naka pahabol tayo ng malaking ilak doon sa may kalaraya, no? Unahin natin yung kulambutan natin. Ito, maliit na tingnan to. Malalim kasi kaya parang palad na lang tingnan to sa mula sa bangka. Ayan. three point six. Ayos na. Kwartang linaw na rin mga ka-adventure. Ayan, anim na kilo. Sakto, anim na kilo. Yung dalawang kulambutan natin. Salamat. Kwartang linaw din. At yung plus natin, ito, pare-parehas yung presyo nito. Katambak, Samaral, tsaka Tribali, o kung tawagin namin sa saming. Ayan, two point six din.
Wow!
Thank you Lord. Ay, wala naman kasama yung, yung pusit. Sama lang natin itong pusit. Wala naman kasama to. Ayan, pare-parehas lang yung kilo niyan. Ayan, three point one. Ayan, two hundred forty yung kilo nito mga ka-adventure. two sixty sana yung kilo nito kaso isa, mag-isa lang kaya isasama lang natin yan dyan sa class natin. At yung ilak natin, ayun, one point six. Bali, dalawang daan naman yung kilo na ito. Sa batong natin, one forty yung kilo nito.
Ayun, three point five.
Wow.
Ayan, yung lima, yung limang piraso lang yung ibebenta natin ito. three point five kilos yung lima. Yung dalawa, ito. <laughs> Yung nawakwak ko. Dalawa sana. Kung hindi sana nakawala sa unang pana natin ito, malamang napana pa natin yung isa, yung kasama na ito. Kaso nakawala, kaya ito lang uli yung tinarget ko nung isang pana na dala ko. Yan. Solve na yung pangulam natin ito maghapon. Yan, isang kilot kalahati. Yan, thank you Lord. Laking blessing na ito. Ayos, sana mamayang gabi ganito ulit karami para makapag-ipon na tayo para sa bayarin ng <laughs> estudyante natin. So yun, totalan natin kung ilang kilo lahat tapos kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ito na yung napagbintahan sa isda natin. Ayan, at kulambutan. Ayan, two thousand five hundred seventy-four. Salamat. Naka-jackpot din. Ayan, bali yung kabuuang huli natin. Ayan, fifteen point seven kilos lahat. Kasama yung pangulam natin na one point five kilos. Yan, bali yung pangbenta natin. Ayan, fourteen point two kilos lahat. Salamat. So yun, shoutout na po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una, shoutout sa ating mga masugid na taga-subaybay. Yan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa solid na suporta yon at pagtangkilik sa ating mga videos. Yan. Shoutout, shoutout po sa lahat-lahat po mga ka-adventure. Yan. Pati na po yung mga silent girls natin dyan sa iba-ibang bansa po. Yan, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Yan. Shoutout kay Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Trisha Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok from Babatngon, Leyte. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa lahat ng Disulok family. Ayan po. Shoutout kay Armando Suaverdes from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Shoutout kay Batang Samar. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Batang Samar. Shoutout kay Jose Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Hilbert Belleza. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa inyo, idol. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Church Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan. Shoutout po. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Gloria Alfiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Marlon Carl from Italy. Ayan, shoutout po idol. Ingat-ingat po kayo dyan sa labas ng ating bansa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Gaspil Psycho. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila from Johnny Batalona. Ayan, shoutout po sa iyo idol at sa mga taga Valenzuela City. Shoutout kay Marnel Elastrisimo. Shoutout kay Maya Yuchel and uh, Butchie.
Kasumpang from Cabatuan, Iloilo. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay De La Torre Family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan. Shoutout kay Villaflor Filayo. Ayan, shoutout po sa iyo, Ma'am I B. Ayan. Shoutout kay Rinaldo Torrefranca. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Cesar Abling from Bicol. Shoutout kay Larry Tujo from Leyte. Shoutout kay Armin R. Ahido and family from Rosario, Cavite. Shoutout kay Romeo Alconis and family from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Putot Hermi. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Dudong Adventure. Shoutout sa family Javier from Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier, Ros Pinida Javier at Jupay Javier. Shoutout kay Chris Manlapaz from Masbate. Shoutout kay Kusinirong Espiro. Ayan, pasupport din po mga, mga ka-adventure sa channel ni Kusinirong Espiro. Ayan. At syempre, shoutout din natin yung mga kapwa nating may channel. At pasupport din po mga ka-adventure sa kanilang mga channel. Ayan. Unang-una, shoutout kay Ma'am Merchel Fuentes. Yan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Ma'am Merchel Fuentes. Yan. At kay Utol Rapis for Fishing. Ayan. At sa isa naming kapatid, kay Realin Adria. Ayan. Shoutout kay John T V Vlog, Mister T V Vlog, Biris Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Kabugsay T V, Kapangandoy, Boss Bokbok Fishing, Sea Adventure P H, Pandan Fishing Adventure, Rod Choi Fishing Adventure, Manoy Nil Vlog, Busing Vlog, G C Adventure, Lex T V Official, C Badong Vlog, Bu Adventure, Banayad Vlog P H, Juni Fishing T V, Ray Angler, Parts T V Vlog, Try T V, Island God T V, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, Dos Adventure, A A T V Adventure, Carventure Mix Vlog, Nanay Roby Channel, Malam Adventure, Regis Adventure, Arnolfo Rocha Vlog, Archie Boy T V Official, Choy Choy Mix Vlog, G-Card Night is for Fishing Adventure, Bonbon Fishing T V, Kasisid Vlog, Judy Driver T V, Roger Lanor Mix Vlog, Ka-Fishing Lokasi, Roger Arciso, Trail, Trailer Driver, Jasper T V, Bidimar Channel T V, Bicol Hunter Vlog, Jubin T V Boracay. Ayan, supportahan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. Ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para next episode. Sigurado po, ma-shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po.